So, pagluluto ng katulong dito, paraan-paraan lang. Pero mga amo ko talaga, hindi yan sila mahilig magluto. Bumibili ng pagkain. Kasi ilang days na kami naubusan ng gasol. Baka may sira yung tangki namin kasi yung tangki namin tag 3 years talaga yan bago tubilan. Pero ngayon hindi, mag 2 months lang, ubos na. Kaya bumili na si sir ng ano, electric stove. Kasi kawawa daw ako, hindi ako makakain. <laughs> Ay, naku, ganyan ako kamahal ng mga amokis ko. Oh. Yan, malapit na. Sarap yan, chicken. Kanin. Yan, wala kaming gasol na ilang days na, kaya kahapon bumili ang amo ko ng electric stove. Kaya nakapagluto na si Fatma. Kasi ilang days na bumibili kami ng pagkain. At saka noodles lang. Sige, oh. Diba? Sarap yan. Fried rice yan. Yan, mag-fried rice ako. Then may tira ako na ano, yung KFC kahapon. Tapos may tira kami na kanin. Then hinimay-himay ko yan. Yung tira ko, may tira pa ako dito. Pangsahog ko yan ng noodles mamaya. Then, magigisa na tayo. Magsasangag na tayo.